Hello, ang anak. Bakit napatawag ka?
Kailangan po kasi sa field trip po ng pera.
At saka yung pambayad ng kuryente.
At po ang pambayad po ng kuryente, nandito na po yung naniningil.
Teka nga lang, anak, kakapadala ko lang ah. Bakit humihingi na naman kayo dyan? Di ba nanghihingi ka na ng pambayad sa field trip? Napadala ko na yun ah.
Akin na nga yan. Kailangan namin ng pera.
Love, linggo-linggo na ako nagpapadala eh.
Oh, eh ano? Kaya ka nagtatrabaho para padalhan kami. Magbibigay ka ba o hindi? Ito naman, dami mo reklamo. Magpapadala ka lang. Eh kung ayaw mong padala, di hindi mo na makita tong anak mo.
Ano ba naman yan? Ano ba naman klaseng...
Ay, Diyos ko, ang dami mong sinasabi. Kung gusto mo, di ko na pakita sa yung anak mo.
Oh, sige na, sige na. Papadala ako.
Eh naman pala eh. Papadala ka, dami-dami sinasabi. Sige na. Cheers! Cheers!
Pare, gabi-gabi na lang tayo nag-iinom ah.
Parang lugi ka pa. Eh, paborito mo to, di ba?
Kaya ano pare, wala ba tayong pulutan dyan?
Pulutan, dami nun, no? Alam niyo naman busy yung tao eh.
Tsaka pare, ano ba naman tong riders natin? May lagnat.
May lagnat nga. <laughs> Parang siya na pare ha, medyo busy sa sugal eh. Ah, anak, anak, siya!
Bakit po, Daddy?
Halika rito. Kanina pa kita tinatawag, di ba? Ikaw, pag tinawag ka, lalapit ka kaagad. Sige na, kuha mo kami yelo.
Wala po dun yelo.
Anak ka naman ng ano. Dapat pag mga ganyan, ginagawa mo, di ba sinabi ko sa'yo yun? Palagi nag-iinom si daddy, dapat alam mo na yon. Sige na, sige na. Diyan eh. O, bumili ka na lang.
Akin na po pera.
Pera! Ano ba naman yan, siya? Hingi ang pera sa daddy mo, di ni nawalan ako ng pang-inom. Kaya mo na yan! Gawa mo na paraan! Batang to.
Pare, grabe ka sa anak mo eh.
Alam niyo pare, yung anak kong yun, walang magagawa sa akin yun. Kaya mas mabuti pa mag-inom lang tayo. Cheers!
Cheers!
Tao po. Tao po. May yelo po ba kayo?
Nako, iha. Wala kaming yelo. Ah pala, inumin mo ba yung yelo?
Kasi po, nag-iinom po si Daddy.
Ito talaga daddy mo. Walang ginawa kundi mag-inom. Tara na, pumasok ka muna sa loob.
Ah.
Ano ba naman kayo? Dahil-dayo kayo ng inom dito. Tapos, makalasing agad kayo. Pambira, oh.
<laughs> Pare, sino ba lalasing? Eh, pulutan mo pang merienda.
Kayo kailangan dalawa. Tingnan nyo yung pulutan. Nakatiga pa tayo, puro kayo reklamo. Akala nyo talaga, ginugutom kayo ah.
<laughs> Pare, yung Red Horse natin, parang kape, ang init.
At least, pare, kita nyo naman, kahit di malamig, nakarami tayo. Pwede naman pala yun eh.
Teka lang pare, maiba tayo. Yung anak mo, 3 oras nang wala, nalunod na ata sa yelo.
Oo nga, no. Pero hayaan yun, malaga. Marami tayo naiinom.
Si pare naman, oh. Ah, parang di mo naman kadugo yung anak mo.
Oh, yeah, yes, yes.
Cheers!
Hoy! Ano man darating ako ngayon? Nagiinom ka?
Oo, andiyan ka na pala. Baka meron ka dyang pangdagdag para dire-diretsang...
Tigilan mo nga ako! Nasaan yung anak mo?
Si Sia. Doon, pinabili ko ng yelo.
Ang liit-liit pa ng anak mo, inuutosan mo na kung ano-ano.
Aray!
Kailan pa?
Eh, mare, 3 oras na nabili eh.
Tatlong oras na, wala.
Hanggang ngayon, wala pa.
3 oras! 3 oras na wala yung anak mo! Wala kang pakialam!
Eh, dyan lang naman sa tabi.
Tumayo ka dyan! Hanapin natin yung anak mo! Ano? Nakita niyo? Ha?
Hindi.
Walang iya ka talaga! Wala ka talagang pakialam sa anak mo! Hanapin niyo!
Ay, kanina ko pa hinahanap eh.
Hanapin mo pa din! Hello? Hello, police? Sir, bakit po tulungan niyo po ako? Nawawala po yung anak ko eh. 5 oras na pong nawawala eh. Hindi pa rin po namin nakikita eh. Sige po, isan ko po sa inyo yung address.
Tagal naman ng pulis na pinatawag.
Ito na!
Oh, kapit-bahay natin to ah. Si Police Francis.
Ma'am, kayo pala yung tumawag, di ba?
Oo, nawawala kasi si Sia eh.
Eh, ito kasi si pare, yung yelo, ay, ano ba, yung anak niya, bumili yelo.
Ah, si Sia, yung anak ni ma'am. Nandun man sa bahay, pinatuloy ko muna.
Nasa inyo. Ay, salamat naman ako. Salamat talaga.
Kasi alam niyo ba yung ginagawa ng asawa niyo? Negligence yung ginagawa niya sa bata. Sinasaktan niya.
Ano? Sinasaktan mo yung bata!
Aray!
Sinasaktan mo ang anak natin!
Teka lang!
Walang iya ka talaga!
Ay, teka lang.
Kakasuhan mo ako? O sige, kakasuhan din kita. Yung anak ko nasa bahay nyo? Aba, kidnapping yan, sir.
Eh, paano ibabalik sa'yo?
Pulis ka ba naman?
Paano ibabalik sa'yo? Sinasaktan mo nga!
Eh kasi nga, matigas yung ulo ng bata. Ganun naman talaga magulang eh. Minsan nasasaktan ng anak.
Hindi! Sobra ka lang talaga!
Kidnapping? Sir, ginagawa lang namin yung trabaho namin. Alam mo ba yung ginagawa mo sa anak mo? Pwede kang kasuhan ng misis mo. Pati kayo.
Aba, teka lang, ba't nadamay mo kami dyan? Parang lagi na lang kasing sinasaktan ng anak niya. Inutusan bumili ng yelo, bahala kayo dyan.
Ba, teka lang. Wala pa naman kayong warrant, di ba? Di hindi mo na ako makikita kahit kailan.
Ma'am, mas mabuti pa. Sumama mo na lang sa presinto.
Sir Francis, sasama ako sa police station. I-report ko yung asawa ko.
Ma'am, pasok po kayo.
Siya?
Mami!
Anak. Anak, bakit naman lumayas ka ng bahay?
Lagi po kasi nag-iinom si Daddy tapos lagi po ako pinapagalitan.
Huwag ka mag-alala, ha? Hindi ka na masasaktan ng daddy mo. Hindi mo na rin makikita yung daddy mo, okay? Isasama na kita sa Japan.
Talaga po!
Francis, maraming maraming salamat, ha. Thank you talaga. O sige na, paalam ka na sa kalaro mo.
Bye-bye, Pia. Bye-bye. Bye-bye, Chargo.
Thank you, Francis, ha? Maraming salamat.